Hello po mga guys, ito po. Isa pa rin pong uri ng mutya mga guys. Titesting ko po kung gumagana pa mga guys. Ayan, tingnan niyo po ano po. Ayan, malalaman natin po kung buhay siya o ano. Ayan. Ayan na po mga guys. Testing po natin. Ayan. Ayan, lugbaw na po mga guys. Ayan o. Galing ano. Ayan. Talaga po siya'y kakaiba mga guys. Ayan po yung mga isa sa mga mutyang ginagamit ko mga guys. Ayan po. Ayan. Medyo nga po ay nakakalimutan ko na mga guys yan. Ayan po, nabubbles, nagalaw. Ayan, kita niyo po. Buhay na buhay. Ano po. Ayan. Ayan. Iba naman pong klaseng mutya yan mga guys. Ayan. Ayan, tingnan niyo po. Gitna-gitna natin mga guys. Ayan, dyan. Ayan mga guys. So ayan, gumalaw na naman mga guys. Tingnan niyo po yan. Medyo maliit lang po yung aking testingan. Hawong lang po yan. Pero ayan mga guys, tingnan niyo po. Talaga pong uh, legit yan. Gumagalaw po ano. Hindi po siya pangkaraniwang mutya mga guys. Ayan, medyo malapad po yung isang yan. Yung nakuha kong mutya na yan. Yung nga po yung mga limot ko na mga guys. Ngayon ko lang po na alala. Ayan, nahinga, nagalaw. Ayan. Oh. Hindi niyo po sasabihin na uh, siya yung sabi nga kung muna sa alat ay bubula o ano. Hindi po mga guys. Ayan, tingnan niyo po. Humihinga na, gumagalaw pa mga guys. Ayan, tingnan niyo po. Talaga pong legit yung mga mutya na yan. Mga naitabi ko po yan. Yung iba nga po hindi ko makita sa mga lagayan ko. Pinaghahanap ko po. Nakita ko po yan dyan sa aking lagayan isa. Kaya tinisting ko po mga guys. Ayan po. Ayan. Kita niyo po. Ano po. Ayan. Ayan. Ganyan din po ako pag nagpapakita ng mga gamit yan mga guys. Ayan. Ito pong isang ito, uh, nagalaw na. Ayan, nahinga pa. Ayan mga guys. Ayan po. Panoodin niyo po. Ayan. Napaka legit pong gamit yan mga guys. Ayan. Yan po ay dalahan. Isa pong uri ng round mga guys. Yung mutya na yan.
Ayan. Isa po yan sa nagamit ko na mga guys. Yan. Na nito ko lang po nakuha. Nung matagal ko na po nakuha yung gamit niyan mga guys. Hindi pa ako manggagamot, nakuha ko na yan. Yan po ay nagamit ko mga guys sa palakaya. Nangingisda rin po ako nung panahon na hindi pa po ako nakakapagtrabaho. Ay nasa bukid dagat po ako mga guys. Kaya nung nasa dagat po ako, isa po yan sa nagamit ko mga guys. So, yan. Napaka ganda pong gamit din. Yan. Kung humuli rin po ako ng isda mga guys ay uh, hindi rin po tayo huli dun sa iba. Medyo marami rin po tayo kung humuli. Ayan po. Yan po yung tira sa mga ginagamit kong mutya mga guys. Ayan po. Hinahanap ko pa nga yung iba. Marami po ako mga guys na mga mutya. Kaya sabi ko sa inyo, pag nakita ko, ibabahagi ko sa inyo at ipakikita ko para kung kayo po ay makakakita ng ganitong bagay. Ayan. Ayan o. Tingnan nyo ano po. Ayan o. Ayan. Ayan. Tingnan mo. Ayan. Napaka gandang mutya po niya. Nakita ko po. Ayan. Hindi pa po ako albularyo, hindi pa po ako manggagamot. Hawak ko na po yan mga guys. Ayan. Nagbababol siya, gumagalaw siya. Ayan po mga guys. Ayan. Ayan, ayan po. Ayan, tingnan po. Panay po ang galaw. Ano po? Ayan. Tingnan niyo po. Medyo tagalan po natin ang panonood mga guys. Ayan. Panoodin niyo rin po ng matagal. Ayan. Ayan. Kaya ayan po, makikita ninyo dyan sa mga nakalagay ko po sa aking lamisa, ay mga gamutan yan, makikita nyo po yan. Halos lahat po dyan ay may mga mutya. Mga legit po halos yung aking mga koleksiyong mutya na yan. Hindi ho yan mga pangkaraniwan. At yan po ay mga tested. Mga gamit ko po yan mga guys. Yan. Tulad nga po itong isang pinakita ko ito sa inyo. Hindi pa man tulad nga po ng nasabi ko. Hindi pa man ako isang albularyo. Gamit ko na po ito. Ito. Na, nahanap ko po, nakita ko yan mga guys. Oh. Ayan oh. Paano yung galaw mga guys? Ayan. Ano? Kita niyo po ano po mga guys. Ayan. Oh. Panay po ang galaw niya. Oh, humihinga. Ayan. Nagbabubbles. Ayan. Gumagalaw. Ayan mga guys. Tingnan mo ang lakas. Sabay ho. Pag siya'y nagbubbles, hihinga siya. Gagalaw siya mga guys. Ayan ho. Ayan.
Ayan po mga guys. Hanggang sa muli po mga guys, at papanoorin ko pa kayo ng aking mga kakaibang ini-upload na video. Ayan po, palagi nyo pong abangan nang makapanood po kayo. Yan po yung mga legit mga guys. Yan, tingnan nyo naman po. Ano po. Hanggang sa muli po mga guys, sa mga susunod kong video, panoorin nyo po. Salamat po at see you watching po.